Mixing time na po tayo. Ito na yung ating mga ano, inihanda na natin yung mga paghahalo-haluin natin. Po yung ano, dahon ng kamote. Medyo nalanta na. Ang bilis malanta. Ito yung dahon ng malunggay. Tsaka kaunting Madre de Agua, pinagsama na natin. Tapos ito yung kangkong. Ito naman yung saha ng saging. Ubod. Ubod ng saging. Yung saha. Tapos, ito naman yung ginadgad nating papaya. Tsaka, hiniwa-hiwa nating puso ng saging. Pinaghalo na natin. Ayan. Ayan, oh. Yung puso ng saging na maliliit. Puso nitong saging na ito yung tiniba natin. At ito yung drum na paglalagyan natin. Na kailangan may plastic para pagka napuno, ibubungkos natin, itatali. Yung timba na tubig, asin at saka molasses. Alright. Mimix na natin dito sa nilatag nating trapal. Okay. Kaya ano na natin, mimix na tayo. Sa isa nating ibubuhos dito sa trapal. Unahin natin itong ano, unahin natin itong ano ito. Itong dahon ng kamote. Sunod, itong ano, Madre de Agua, saka dahon ng malunggay.
Oh, ang dami. <laughs> Ang dami ah. <laughs> Tapos, yun lang. Sunod natin itong ano, kangkong. Tapos itong ano, saha. Saha ng saging. Banana trunks. Tsaka, yung ginadgad nating ano, papaya at saka puso ng saging. Ito. Sinadya na po nating damihan para ano, sulit naman yung pagod. Tsaka para medyo matagal tayong ulit gumawa. <laughs> Kaya dinagdagan na natin. Okay. Haluin na natin. Katapos po nating haluin, didiretso na natin doon sa drum.
Oh. Ilalagay na natin sa ano, sa drum. Ito na, nahalo na natin eh. Salin na natin dito. Halong-halo na yan. Yung kunan mo konti, sandali. Yan, ito, yan. Tapos atras ulit. Sana mapuno. <laughs> Parang kulang pa eh. Oh. Parang kulang pa. Ayan. Kulang nga. <laughs> Okay lang, sa sunod na lang, dadagdagan. Total, alam na natin kung gaano karami yung dapat gawin. Siguro mga dalawang sako pang dahon ng kangkong at saka kamote. Yun. Tsaka ano, yung saging. Yung saha ng saging, kailangan dagdagan pa. So, yun, oh, ito. Tapos, ang susunod natin dito, yung titimplay nating molasses at saka asin. Tubig.
Yun. Yung ano, yung molasses at saka asin. Paghahaluin natin dito sa isang timbang tubig. Yun. Lagyan natin siya ng ano naman, hindi naman importante yung masyadong maraming asin eh. Ano lang naman ang trabaho ng asin para pampalambot ng mga dahon. Siya yung nagpapabilis mag-ferment ng dahon na mga ingredients. Lagyan natin siya ng isang tasa lang, isang tasa asin. Tapos, sunod natin yung molasses. Ang ratio ng dahon natin ay ano, isang sako dito sa 25 kilograms. Ay, kilo. <laughs> Kilograms. 25 kilos. Bali, dalawa, tatlo. So, totally, ano yun? Sa isang sako, 50 kilos eh.
75.
So, si 75. So, ang gagawin natin sa isang sako na fermentation na mga dahon, leaves, mga leaves ah. Gagawin natin isang takal ng molasses dito at kalahati na paghahaluin natin dito kasama yung asin. Natin haluan ng hindi na po natin nahaluan ng ano, ng Yakult. Yung Yakult naman eh, sa bagay mas maganda sana. Para ano yun eh, yung pinakang probiotic ba yun? <laughs> Ng pagpiperment. So, asin at molasses na lang ang ilalagay natin. Okay, alright. Takalin natin. Malapot siya oh. Talagang puro.
Okay. So, alright. Idol. Ito na. Madikit pala to. Di basta-basta natutunaw. Kailangan linisin ng ano para sakto sa sukat. Ayan. So, tatakal ulit tayo ng kalahati. Ang bango, ah. Okay. Ayun. Isa't kalahati. Malapot. Ayun. Sasali na lang natin. Hahaluin muna natin. Asan ay panghalo para matunaw. Talagang ano, oh. Tagal matunaw to. Tapos dadagdagan na lang natin ng tubig ulit. Okay. Tunaw na siya. O, hindi pa. Alright, ibuhos na natin. Ayan. Ayan, oh. Bango ng molasses. Kailangan masiksik. Okay, alright.
Tubig ulit. Kailangan ano, yung tubig hanggang dito siya. Yung sakto lang na sa ibabaw siya. Yung bang ano, sabi nga nila, yung sanip-sanip lang sa ibabaw. Yan o, sanip po. Okay. Kasi hindi naman dapat dagdagan ng maraming tubig kasi habang nagmo-moisture siya eh, habang siya ay natutunaw, nilalabas niya yung mga tubig. Ang importante, yung ma-absorb lang nung molasses yung ano, yung lahat ng dahon para yung lasa ng molasses pumunta sa dahon. Yan. Ganyan lang. Okay lang yan. Katapos po yan, yan. Okay na yung tubig, ano. Tatali naman natin yung plastic. Yan. Tatalian natin yan. Yan, ito na po yung ginawa natin. Ayun, ito na po yung ano, yung ginawa natin, babad. Sakto lang yung tubig niya. O, ayan o. Yan. At saka yung ano, molasses. Kaya itatali na po natin. Alright. Tapos na. Tali na natin siya. Para wala siyang hangin, tatali. Okay, tatali na po natin. Ayan na po siya. After 7 to 15 days, pwede na po siyang gamitin siguro. Dahil ano na siya, ferment na ferment na siguro siya sa 7 after 15 days. Okay. Mga idol, po ang inyong lingkod. Okay po, ito. Okay, sa alright. Ito po ang inyong Lolo J. Maraming salamat po sa inyong panonood. Peace.